Ang kapayapaan ay sumainyong lahat at ibahagi ito sa inyong mga kapatid.
Peace.
Taglayin nawa ng bawat isa ang kapayapaan sa pagpasok ng taong ito.
Amen.
At maghari nawa sa inyo ang Diyos, sa inyong puso, sa inyong isip, upang makita na kayo'y tunay na mga lingkod ng Diyos.
Amen.
Ang mga gawa ninyo sa taong itong lilipas ay nakatala sa aklat ng Diyos. Kaya't kung mayroon man kayong mga nagawang mali, nawa ito ay huwag nang balikan pa. At ang inyong gawin ay baguhin ang mga maling bagay, sapagkat ang mga tamang gawain ay siyang maghahatid sa inyo doon sa kaharian ng aking Ama. Ako ang inyong Panginoong Hesukristo. Ako ang Nazareno na nangungusap sa inyong lahat. Mapalad ang taong nagsisisi sa kanyang kasalanan. Mapalad din ang taong nagpapatawad sa mga taong nagkakasala sa kanya, sapagkat ang kapatawaran ng Diyos ay sasa inyo. Mga anak, kayo'y hinirang ng aking Ama bilang mga manggagawa sa kanyang ubasan, sapagkat marami kayong gampanin. Lumawig pa ang inyong mga paglilingkod. Sa mga oras na ito, sambitin ninyo sa inyong mga puso ang inyong mga panalangin, hihilingin sa Ama. At ang mga panalangin ito ang inyong panghawakan sa taong darating.
Kapag ang mga panalangin ninyo ay tinugon ng Diyos, ito ay gamitin ninyo sa ikabubuti at ikalalago ng inyong pananampalataya. Kaya't kapag tinugon na ng Diyos ang inyong panalangin, naway lagi naman kayong magbigay ng pasasalamat at pagpupuri sa Diyos, sapagkat maraming bagay o lahat ng bagay ay hindi ninyo kayang gawin. Malibang ito ay loobin ng Diyos na maganap sa inyo. Kaya't aking mga anak, nawa kayong lahat ay magpatuloy sa inyong paglilingkod. Huwag ninyong hahayaan na kayo'y mawala sa kawan na ito. Huwag ninyong hahayaan na kayo ay maalis at agawin ng kalaban ng sanlibutan. Kaya't magpakatibay kayo sa inyong pagsunod. Huwag kayong pasisilaw sa kinang ng salapi. Huwag kayong pasisilaw sa kinang ng ginto, sapagkat ang lahat ng ito ay naglalaho. Ngunit ang nasa piling ng Diyos at pinananahanan ng Diyos kailanman ay hindi mabibigo. Kaya't kayo'y laging mag-isip ng maraming beses, sapagkat ang salapi ay hindi kayang ibigay lahat ang inyong nais. Ngunit ang Diyos kayang ipagkaloob ang lahat, kahit na ang buhay ninyo ay kayang pahabain. Kaya't, mga anak, manatili kayong tapat sa Diyos. Manatili kayong masaya na naglilingkod. At kung alam ninyo na mali ang inyong sasabihin, itikom na lamang ninyo ang inyong mga bibig upang kayo'y hindi makasakit ng inyong mga kapatid. Iyan ang aking ipinagtatagubilin sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagparito. Maraming salamat sa inyong pakikiisa at sumainyo ang kasaganaan ng bagong taong darating. Maraming salamat.
Praise Yahweh.